May mga taong kuripot dahil madamot at meron din namang mga taong kuripot dahil mapagbigay. Pero masama ba maging kuripot? May mga kuripot dahil sa meron silang mga pinagdaanan noong araw na mga karanasang nagturo sa kanila na pahalagahan ng pera. Meron din namang kuripot dahil alam nilang mahirap kitain ng pera at alam nila na hindi sa lahat ng panahon ay maluwag ang dating ng pera. Kabaligtaran to ng iba na hindi pa nga dumarating yung sweldo eh, nakatoka na kung aling utang ang pagbabayaran nito. Nandyan din yung kuripot sa iba dahil kuripot din naman sila sa kanilang sarili. Kumbaga, way of life na nila yon. Siyempre, nandyan din yung kuripot sa ibang bagay para maging generous sa pagbibigay. Sila yung mga taong nagtitipid para merong mailaan sa mga bagay na mas makabuluhan. Yung taong akala mong kuripot, eh good steward pala ng kanyang pananalapi. O sabi nga ng Bible, ang kamay na tamad ay tiyak na magdarahop, ngunit magbubunton ng yaman ang kamay na masinop. Ang taong mabuting katiwala o good steward ng pananalapi ay hindi dapat tawaging kuripot. Ang tamang term ay masinop. Dahil alam nila ang halaga ng pera at kung paano itong gamitin ng tama. Kung mamanahin mo ang mabuting halimbawa nila, mararanasan mo din ang kagalakang taglay nila. Kaya, asa ka pa ha? Kung gusto ninyo makipag-ugnayan sa amin, pakiclick lang po ang link in bio.